Si Andoy, Batang Tondo. Kwento ni Mark Anthony Angeles. Guhit ni Ray Nazarene Sunga. Noong unang panahon, noong panahong sakop pa tayo ng mga Kastila, ang Tondo ay isang malawak na palayan hanggang sa dumami ang mga nagpakupkop sa Tondo. Dumami ang mga tao, dumami ang mga bahay kubo. Naging bato ang mga kalsada. Itinayo ang mga simbahan, tindahan at pabrika. Maraming mahihirap sa probinsya ang lumuwas para manirahan sa Tondo. Malapit kasi iyon sa Ilog Pasig kung saan dumaraan ang mga bangka na nagdadala ng mga kalakal tulad ng muskobado at ratan. Ipinagbibili naman ang mga ito sa palengke sa Kalye Escolta. Sa Tondo isinilang ang batang si Andoy. Kargador ang kanyang tatay sa pantalan ng Binondo. Ang nanay naman niya ay nagtatrabaho bilang tagapamahala sa isang pabrika ng tabako sa Mexique na tinatawag ngayong Chinatown. Bantog sa kanilang lugar ang Teatro de Binondo. Gawa sa bato ang mga pader nito. Dito ginaganap ang mga sarswela. Dinala ng mga Kastila ang sarswela kung saan umaawit at sumasayaw ang mga gumaganap sa dula. Mga mayaman lang ang nakakanood ng sarswela sa Teatro de Binondo. Kaya kapag may sarswela, sinasadya ni Andoy at ng kaibigan niyang si Gimo na puntahan ang Teatro de Binondo para panoorin naman ang mga Kastila at mayamang Pilipino na manunood ng palabas. Ang mga babae ay nakasuot ng tinatawag nilang trahe de mestiza, barot saya, na may marangyang borda, may tapis belo at panuelo o panyong itinatali sa dibdib. Nakasuot pa ang mga babae ng mamahaling mga alahas. Hindi mawawala ang mga abaniko na ipinantatakip nila sa kanilang mukha at dibdib. Ang mga lalaki naman ay nakasuot ng Amerikana o kurbata at pantalon. May sombrero pa sila at dalang baston.
Ang gagara ng mga damit nila, no?
Sabi ng batang si Andoy na hindi maalis-alis ang pagkakatitig sa mga mayayamang bumababa ng mga kalesa at pumapasok sa pintuan ng teatro.
Huwag ka ngang mangarap, Andoy.
Biro ni Gimo sa nakababatang kaibigan.
Hindi ka makapagsusuot ng ganyang damit. Humahanga lang ako.
Pagtatanggol ni Andoy sa sarili.
Halika na nga.
Aya ni Gimo.
Puntahan na natin ang mga kaibigan natin. Kanina pa sila naghihintay sa plaza.
Kailangan pang hatakin sa braso para malayo si Andoy sa kanyang pinagmamasdan.
Nakakita na rin siya ng mga gumaganap sa sarswela, mga mang-aawit at mananayaw. Madalas banggitin sa kanya ng kanyang tatay na nagpapatahi ng damit ang mga nagtatanghal sa kanyang lolo na isang sastre. Pero ang pinagtatakahan ni Andoy ay kung bakit mga mayayaman lang ang mga pinapasok sa Teatro de Binondo. Bakit mga Kastila lang at mga mistisa at mistiso? Pati mga opisyal ng gobyerno at mga praile na pawang mga Kastila rin. Bakit hindi pinapasok ang mga tulad niyang mga taga-Tondo sa Teatro de Binondo? Pinapaalis pa nga sila ng mga bantay kapag nakikita silang pakalat-kalat sa harapan ng gusali. Ang tingin sa kanila lagi ay mga pulubi at magnanakaw. Dahil ba sa kanilang kasuotan? Dahil ba sa nakatira lang sila sa bahay kubo at hindi sa magagarang bahay? Dahil ba wala silang mga alahas at iba pang mamahaling gamit? Dahil ba sa kulay ng kanilang balat? Sa kabila nito, hindi napigil ang hilig ng mga taga-Tondo sa dula. Nakilala ang Moro-Moro. Kwento ito ng labanan ng mga Kristiyano at Muslim para makuha ang puso ng isang dalaga. Dagsa ang mga manunood na taga-Tondo kapag may palabas na Moro-Moro. Mababa lang ang entablado. Maaari kang pumwesto sa harapan mismo ng entablado. Maaari mo ngang abutin ang mga nagtatanghal. Sa Moro-Moro, hindi mo na kailangang magsuot ng mga magagarang damit at alahas para makanood. Wala itong pinipiling tao. Maitim man o maputi ang kulay ng balat, lahat sila pantay-pantay. Maski sina Andoy at Gimo ay nahumaling sa Moro-Moro. Pumasok silang utusan. Naging tagabuhat sila ng mga damit at kagamitan sa pagtatanghal. Nangarap silang maging mga artista sa palabas. Pero ngayon, sapat na munang maging hari ng bugtong sa Tondo si Andoy. At si Gimo naman ay ang kanyang matapat na kaibigan. Tama si Gimo. Sinalubong sila ng mga kapitbahay nilang halos kasing edad nila. Kanina pa sila naghihintay sa plaza. Nasa malayo pa ang magkaibigan ay binati na sila ng mga bata.
Andoy, patikimin mo na kami ng mga bugtong mo.
Pumirmi nga kayo.
Singit ni Gimo.
Hindi magsisimula si Andoy kung hindi kayo tatahimik.
Tiningnan ni Andoy isa-isa ang kanyang mga kalaro.
Ito na ang ating bugtong para sa araw na ito.
Sabi niya.
Ako ay may kaibigan.
Kasama ko kahit saan.
Anino!
Sigaw agad ng isang bata.
Magaling! Susunod naman, sa araw ay bumbong, sa gabi ay dahon.
Mabilis na nagtaas ng kamay ang isa pang bata.
Alam ko ang sagot. Banig!
Tama! Heto ang huli, hindi pari at hindi hari, nagdadamit ng sari-sari.
Nagbulungan ang mga bata.
Ako, ako!
Pilit ng isang bata.
Tindahan!
Mali. Sino pa?
Iba-iba ang mga sagot na nakuha ni Andoy. May mga sumagot ng parol, banderitas, at piyesta. May mga sumagot ng abaniko at papel di hapon na pambalot ng pastillas. Ngunit wala ni isa sa kanila ang nakatama. Bigla silang may narinig na tili. Dali-daling pinuntahan ang pinagmulan ng tinig. Isang mistisa pala ang nahulog sa kalesa. Agad siyang tinulungan ng mga nagtitinda ng gatas. Ngunit nang makita ng mga nagpapatrolyang gwardiya sibil ang pangyayari, agad nilang hinablot sa liig ang tumulong na katutubo. Papaluin na sana nila ng hawak nilang armas ang kawawang nagtitinda ng gatas nang biglang tumalon ang isang lalaki sa harapan ng gwardiya sibil. Si Andoy!
Huwag!
Sigaw ng babaeng natumba.
Tinulungan lang niya ako. Ang bata, huwag niyong sasaktan.
Agad na umalis ang mga gwardiya sibil na hindi man lang nagpaumanhin sa kanilang ginawa, ni hindi man lang tinulungang makatayo ang babae. Natulala rin ang lahat sa ginawang kabayanihan ni Andoy. Nagpalakpakan silang lahat.
Salamat, kaibigan. Utang ko sa iyo ang aking buhay.
Sabi ng nagtitinda ng gatas kay Andoy.
Ano ang pangalan mo, iho?
Sabi naman ng babae,
Andoy po.
Napakagiting mo, iho. Sigurado akong maswerte ang mga magulang mo sa'yo. May anak akong halos kasing edad mo. Ang pangalan niya ay Pepe. Taga saan ka?
Dito po ako nakatira sa Tondo.
Batang Tondo.
may pagmamalaking sabi ng nagtitinda ng gatas.
Sana'y marami ka pang matulungan.
Sabi ng babae.
Ako nga pala si Aling Lolay.
Ikinagagalak ko po kayong makilala, senyora.
Yumuko si Andoy para magbigay galang.
Isa kang tunay na maginoo.
Sabi ng babae.
Alam mo ba, ipinanganak din ako dito sa Tondo.
Hinubad niya ang suot niyang kuwintas.
Heto, bilang gantimpala, ay ibibigay ko sa iyo ang aking kwintas.
Sabi niya.
Itago mo ito at baka magamit mo balang araw.
Itinago ni Andoy ang regalong kwintas ng babae.
Hindi alam ni Andoy na ang babaeng kanyang natulungan, si Aling Lolay, ay si Teodora Alonso pala, ang nanay ng bayaning si Jose Rizal. At si Andoy naman, nang lumaki ay naging pinuno ng isang grupong nagtatanggol sa mga naaapi at nilabanan ang mga mang-aapi. Tinawag itong Katipunan. Kilala natin ngayon si Andoy bilang ang bayaning si Andres Bonifacio.